Dito ngayon tayo sa Balayan. Ayan. Kanina, ah, nagpunta ako sa Calaca. Ngayon, may nakita ko nagtitinda ng empanada. Bumili ako. At ito, yung empanada. Titikman ko na ngayon yung pinagmamalaki nilang empanada ng ah, Calaca, Batangas. Mm! Unang kagat pa lang, tinapay agad. Pangalawang kagat tayo. Walang masabi, pangalawang kagat, tinapay pa rin.
Wow naman!
<laughs> Grabe.
Wow! Wow!
Pangalawang kagat na, tinapay pa rin. Pangatlong kagat na. Ngom! Nadali ko na. Guys, nadali ko na yung laman sa pangatlong kagat. At, take note, masarap din naman. Yan. Yan ang empanada ng Calaca, Batangas. Pero, ang ganda ng view sa likod, oh. Yun yung, ah, papakita ko yung likod. Ang ganda. Yan, dahil sa empanada na dinayo, nakakita ng ganitong view. Wow naman.